Nasusukat nga ba sa tagal ang pagmamahal at tiwala? At sa tagal ba ng inyong pagmamahalan, nakakasiguro ka bang kakilala mo na siya ng lubusan? Katulad na lang ng nangyari sa isang guro na pinatay ng kanyang kinakasama dahil sa selos. Magandang hapon. Ako si Nomer Corporal at ito ang Lambat.
Tao po. Tao po. Ay,
Nagtatrabaho bilang tagasingil sa isang maliit na lending sa Garchitorena, Camarines Sur ang tatlumpu't pitong taong gulang na si Lito.
ma'am, lending po.
Ano po yun?
Ah, ma'am, maniningil po sana.
Ah, wait lang po.
At dito niya nakilala si Asmin.
Eto po.
Ay, thank you po, ma'am.
Hindi niya tunay na pangalan, tatlumpu't pitong taong gulang na isang guro sa kolehiyo. Sa araw-araw daw na paniningil ni Lito kay Yasmin, ay nabuo ang kanilang pagtitinginan.
Tao po. Good morning po. Andito po sana para umakyat po ng ligaw. Ay, hindi po. Ah, este po pala, maningil po. Sa lending po kasi ako, ma'am.
Eto po.
Thank you po, ma'am.
Bolero.
Sa kabila ng pagkakaroon ng anak ni Yasmin sa iba at hiwalay sa asawa, pinaramdam umano sa kanya ni Lito ang pagmamahal na hindi niya nahanap sa iba. Hindi nagtagal ay nagsama ang dalawa at nagkaroon ng dalawang anak. Tumagal ng walong taon ang kanilang pagsasamahan, pero kahit sa tagal ng pagsasama nila, tutol dito ang ina ni Yasmin.
Kuya niya kaan, ugali.
Ayon sa ina ni Yasmin na si Aling Teresita, hindi niya tunay na pangalan. Sa una pa lamang ay masama na ang kutob niya kay Lito.
Anak, ayaw ko kay Lito, lalo na sa mga tingin niya.
Pero Nay, mabait at masipag po si Lito at mahal ko po siya.
Pero dahil sa kagustuhan ng kanyang anak kay Lito, hinayaan na lamang daw niya ito. Nagpatuloy ang pagmamahalan ni Yasmin at ni Lito.
Bye, alis na.
Pero sa isang iglap,
Teka lang. Magtuturo ka tapos ganyan ang suot mo?
Bakit?
parang nagbago ang lahat.
Maayos naman tong suot ko ah.
Ang masaya at makulay na pagsasama ng dalawa, nauwi sa trahedya.
Malilate na ako. Anong oras na?
Pag sinabi ko magpalit ka, magpalit ka!
Naging seloso at mapagpuna umano sa kasuotan si Lito.
Malilate na nga ako. Ano ba?
Siguro kaya ayaw mo magpalit dahil meron kang lalaki, ano?
Wala akong lalaki.
Hindi magpalit ka!
Ang pagseselos na akala ay hindi magtatagal, humantong sa pananakit sa kanya.
Sino yung kachat mo? Siguro may lalaki ka, no?
Wala akong iba.
Umamin ka na, siguro may lalaki ka, no?
Ano ba? Wala nga.
Siguro may lalaki ka, no?
Cellphone ko yan. Ano ba?
May lalaki ka siguro.
Wala nga! Aray, ano ba? Nasasaktan na ako!
Ang iwal.
Lagi silang nag-aaway.
Mm.
Anong klase pong mga pag-aaway?
Tig ano siya, tig tangdol sa pader, tig martilyo ang payo. Tapos tig grabeng lata diyan.
Sa una, kinukwento umano ni Yasmin ang problema niya sa kanyang ina, pero labis ang tutol ni Aling Teresita sa kanilang relasyon.
Tapos pag nag Dati nagsabi, kaso ngayon, pag kang may ano na ako, may sakit na, alam niya na talagang positive na ako sa sakit ko, talagang hindi na niya sinabi.
Dati po, ano po yung mga sinasabi niya sa inyo?
Ang sinabi niya, mama ngaya, ah, gabos na problema ko ngaya ang sa imo eh, sinabi. Ano bagang mga problema yung inano siya ng martilyo.
Hanggang kailan kaya kayang intindihin at tiisin ni Yasmin ang lahat ng sakit na pinapadama sa kanya ni Lito?
Saan ka galing?
Mas tumindi pa umano ang pag-aaway ng dalawa sa tuwing nalalasing si Lito at kahit umano ang mga kapatid, pamangkin at mismong tatay nito ay pinagseselosan ni Lito na humantong umano sa pananakit sa guro.
Saan ka galing?
Diyan kila Papa, nandun kasi mga...
Siguro pati si papa mo at mga kapatid mo lalaki mo, ano?
Baliw ka na talaga!
Anong baliw? Halika dito!
Aray! Nasasaktan ako!
Hanggang sa isang araw ay umuwi si Jasmine sa tahanan ng kanyang ina upang matulog ng ilang araw kasama ang mga anak nito na pinagtaka ni Aling Teresita.
Oh, bakit kayo nandito?
Dito po muna kami, Nay.
Ano ba, nag-away naman kayo ni Lito?
Hindi po, Nay.
O, sige na, pasok kayo. Nangyari sa mata mo?
Ah, nag-ay po kasi kami, Nay, ni Lito. Okay lang po talaga ako, Nay. Huwag po kayong mag-alala.
Sigurado ka?
Apo.
Makalipas ang ilang araw, bandang alauna ng hapon, tumigil ang motor ni Lito sa tapat ng tindahan nila Aling Teresita kung saan nagbabantay noon si Jasmine. Ang akalang kakausapin lang siya ng kanyang kinakasama para maayos ang kanilang relasyon, nauwi sa malagim na trahedya. Nagbangayan umano ang dalawa at naging mabilis ang mga pangyayari dahil agad umanong inilabas ni Lito ang kutsilyo at doon pinagsasaksak ang biktima habang nakaupo.
Ano, siguro doon sa mga barkada inaasar siya na, "Hoy, yung asawa mo may lalaki na naman na iba."
Ayon sa imbestiga ng pulisya ng Garchitorena,
Pinaka-motibo po nito na stabbing incident is uh, all grudge and jealousy po. Since the victim and yung victim po ay nagkaroon sila ng relationship. Siguro uh, yung babae gusto nang makipaghiwalay doon sa suspect, and yun nga po daw ang nangyari based on the interviews during the conduct of investigation. Lumalabas na gustong makipagbalikan po nitong suspect natin.
Ayon sa report, sinadya at planado ni Lito ang pagpaslang niya kay Yasmin. Nakita rin umano ng labing siyam na taong gulang na anak ni Yasmin ang pangyayari. At ayon sa kanya, inuntog muna ni Lito ang kanyang ina kaya niya ito nagawang sigawan, pero tila wala umano itong naririnig. Sinabunutan umano si Yasmin at dito na siya sinaksak. Lumalabas naman sa investigasyon ng pulisya na nanlaban muna umano si Yasmin dahil sa tama nito sa kamay. Pero dahil na rin sa matinding tama nito sa leeg, ay binawian na ito ng buhay. Pagkatapos ng krimen ay agad na tumakas si Lito gamit ang kanyang motor. Sinubukan pa umanong habulin ito ng pamilya ni Yasmin, pero mabilis itong nakatakbo. Dahil sa pangyayaring ito, naglabas ng pabuya ang L G U Garchitorena kung sino ang makakapagbigay alam kay Lito. Kahit daw sa tagal ng pagsasama ni Yasmin at ni Lito, hindi kailanman naging panatag ang loob ni Aling Teresita dito.
Bahala na ang Diyos na magganti sa kanya. Akala ko sa kanya mabait. Eh, ayun pala, iba ang ugali niya.
At ang akala niyang kakilala na nila ng lubusan, ang siya palang kikitil sa buhay ng kanilang mahal sa buhay.
Katapos, pagkatapos niya, magpagawa ng bahay, tapos yung mga ano niya, pamilya niya magkaburuo. Kaso wala na.
Labis naman ang hinagpis at pagsisisi ni Aling Teresita sa nangyari sa kanyang anak.
Kita nakaligtas, pati si Papa mo patawarin. Yun na. Bastang uh, hindi ko na alam kung ano nang gawin ko. Ang saklap isipin. Hindi niya i- naisabi. Dapat naisabi niya lahat. Siguro yako na agapan pa siya ng mga kapatid niya o kaya mga tao. Talagang nagsisi talaga ako sa kanya. Eh kasi wala ng anak ko. Eh gusto ko mawala ng pangalan niya sa isip ko. Kasama ng anak ko.
Kaya sana bahala na ang Diyos. Diyos na ang bahala sa kanya.
Dalangin ngayon ng pamilya ay hustisya para sa namayapang si Yasmin. At hindi man daw madali ito para sa kanila. Tanging kahilingan ay mawala na ang bangungot na ito para sa kanila.